At huwag mong sisisihin ng Diyos. Matagal ko nang pinananalangin magbago ang aking asawa. Eh, paano magbabago yung masama ang puso mo? Hindi ka pinakikinggan ng Diyos eh. Masama ang puso mo. Dapat, kung mananalangin ka, siguraduhin mo munang malinis ang puso mo. Kaya ang sabi ng Panginoong Hesus, kung ikaw ay mananalangin, pumasok ka sa iyong silid. Ayun, yung puso. Basahin mo. Baka may marumi ron eh. Baka may nakatanim na galit. Baka may inggit sa puso mo. Baka meron doon sa puso mong iniisip kang masama sa kapwa. Eh huwag mo nang ituloy yung panalangin mo, hindi ka rin lang pakikinggan. Sayang. Ang liwaliwanag ng Biblia eh. Nagtataka lang ako sa pare, ba't hindi naintindihan ito ng mga pare eh? Labing isang taon nag-aral. Kaya nga hindi maituro sa miyembro niya ito eh. O sige, kayo ngayon ang saksi. Tumanda kayong Katoliko, binasa ba sa inyo ito ng pare? Sige nga, huwag kayo magsisinungaling. Naintindihan niyo ba ito sa pare? Hindi. Kung asan kayo, kung lasenggo kayo, mamamatay yung pare, mamamatay na kayo, lasenggo pa rin kayo. Nagkaroon ba ng pagbabago sa buhay mo? Hindi. Wala kang naintindihang aral ng Diyos eh. Dito, sandali pa lang. Wala pa tayong medya ora, may naintindihan kayong napakalaking bagay. Puso. Pag yan ay masama, hindi ka pakikinggan ng Diyos sa panalangin. Kahit anong daing, pag palahaw ka, hindi ka pakikinggan ng Diyos pag masama ang puso mo. Kahit humagulgul ka, pakinggan nyo. Sa Isaias, ganito ating mababasa.
Kaming lahat ay nagsisiungol na parang mga oso at lubhang dumadaing na parang mga kalapati.
Nag-uungulan pa parang mga oso. Dumadaing na parang kalapati. Pusong masama ang daladala mo eh. Magha, mag-uungol ka, magpalahaw ka ng iyak, walang Diyos na makikinig sa'yo. Sarado ang langit sa panalangin ng taong may masamang puso. Meron pang isang bagay na masama bukod sa puso. Alam niyo kung alin ito? Sa Santiago tres, ganito ating mababasa.
At ang dila'y isang apoy. Ang sanlibutan ng kasamaan sa ating mga sangkap ay dili ibang ang dila na nakakahawa sa buong katawan at pinagningas ang gulong ng katalagahan at ang dila'y pinagniningas ng impyerno.
Ito pala naman dila, ito ang pinakamaraming kasamaang nagagawa. Yung puso, ugat ng kasamaan. Nandun ang gagaling ang masama sa maraming, yung ginagawa ng kamay, paa, mata, tenga. Ah, yan ay galing sa puso. Pero ang dila, sa kanyang mga outlet, ang pinakamaraming nagagawang masama ang dila. Ito palang dila, yung puso nakakahawa sa iba, sa ibang tao. Pero yung dila, naihahawa naman niya yung buo mong katawan. Bawa, ikaw ay masama ang puso mo, maihahawa mo yung asawa mo, maihahawa mo yung anak mo. Pero yung naman dila, pag masama naman, naihahawa yung buong katawan.
Napapasunod ng dila yung katawan mo sa kanyang kasamaan. Yung apoy kasi, di ba may ningas yun, ano? Ang dila parang apoy. Para mag-alab ang dila, ang nagpapaningas sa dila, impyerno. Yung dila naman nakakahawa sa katawan. Bawa, para maintindihan nyo. Sabi nung aawa yung babae at laka yung lalaki. Mag-asawa, gaaway. Tumigil-tigil ka na. Malapit mo na ako mainis. Sabi nung lalaki. Eh, dakdak ng dakdak si babae. Sinabi ko na sa'yo, tumigil ka eh. Bibirahan kita. Ah, sabi nung lalaki. Ano may sabing bibirahan?
Dila.
Hindi ba dila? Eh, ayaw tumigil. Ah, naihawa na yung katawan. Ayaw tumigil yung babae, binirahan nga. O, binirahan, nahawa kamay. Yung sinabi nung dila, ginawa nga nung kamay. Pag hindi ka tumigil, babarilin kita. Sabi nung nag-aawa, nagkikipag-away. Eh, ayaw tumigil yung kaway. Kinuha yung baril, binaril nga. Totoo ba ang sabi ng Diyos? Ang dila nakakahawa sa buong katawan. Dahil sa dila eh, nagkakahamunan eh. Ah, pare, para ka nakakalalaki, ba't ano ba gusto mo? Eh, ikaw, ano gusto mo? Aba, poporma ka ha? Ah, bakit? Ha? Sige. Pero pag gumagana yung dila, <laughs> malaking awa yan. Patayan yan. Kuminsan, barabarangay yan eh. Di ba nagkakaroon tayo ng tinatawag na civil war? Gera ng lahi sa kapwa niya kalahi. Gera ng bansa laban sa bansa, kaharian laban sa kaharian. Galing yan sa dila. Dahil sa mga daldalan, mga salitang masasama, nakapag-uudyok ng kasamaan. Pakinggan nyo sa kinse ng Kawikaan. Basa.
Ang malubay na sagot ay nakapapawi ng puot. Ngunit ang mabigat na salita ay humihila ng galit.
Kung mabigat na salita, humihila ng galit yun. Pagka mabigat ang salitang sinasabi ng dila, nakakagalit yun. Eh, talagang makikipagpatayan ka dahil sa sinasabi ng dila eh. Kaya ang dila ho, mag-isip kayo mga kapatid ha. Ang kamay, nakakapatay. Tama? Nananampal. Tama? Nanghihipo. Ang ipinanghihipo, kamay, hindi naman paa eh. Ang nagagawang masama ng kamay, nananampal, nananakit, nanununtok, pumapatay, nanghihipo. Ang dila, bilangin nyo, nakakapagpagalit. Mihila ng galit yan eh. Nagsisinungaling, nandadaya, nanghahamak, nagmumura. Alam niyo pa kung ano pa ibang nagagawa ng dila? Nagkukunwari. Kunyari, mahal ka, di naman pala. Ang dila, nakapag-uutos sa kapwa na gumawa ng masama.
Patayin mo yon. Bibigyan kita sa libo. Nakakapatayan eh. Kala nyo, dila. Kala mo, kamay lang pumapatay, pati dila nakakapatay. Pakinggan nyo.
Pinapatay ng masama ng kanyang bibig ang kanyang kapwa.
Oh, yung bibig nung masama, nakakapatay sa kapwa. Bakit? Sapagkat,
Kamatayan at buhay ay nasa kapangyarihan ng dila.
tanyo, totoo o hindi? Kamatayan at buhay, nasa kapangyarihan ng dila. Yan ang masasamang nagagawa ng dila.